Yan na po siya sa ano. Kaya ito po, nung April Fool po, galing kami, hindi na po maoperahan.
Mm. Mm.
Aalagain po talaga.
Hindi na raw kayang operahin talaga.
Opo. Ako po, as in po, ako yung lola, ako po nag-aalaga kasi bago apply lang po yung nanay sa trabaho.
Ay, balat lang pala siya.
Opo.
Pahipo lang siya. Ay, malambot siya.
Ito daw po yung utak.
Oo. Malambot siya. Delikado pala siya. Good morning po mga kababayan. Ayan, ako po si Kasado Tayo Vlog. Isang simpleng vlogger po. Simpleng tao. At tumutulong po sa aking kapamaraanan, sa aking kayang gawin. At sa tulong din po ng mga sponsor, nakakatulong po tayo. Kaya sana po lagi pong maging ligtas ang ating mga sponsor, no? Yung nag-i-sponsor sa atin. May nag-message po sa akin na isang tao, si Ate Jodeline Naog, na nanghingi po ng tulong, diaper at gatas po sa kanyang apo. Dahil ito raw po ay matagal nang iniwanan ng kanyang tatay. Kaya ngayon po, bisitahin po natin. Samahan niyo po ako mga kababayan. Isang musmos na bata, magtatatlong taong gulang, ang iniwanan ng kanyang ama sa ganitong kondisyon na sa labas ng bao ng ulo niya ang kanyang utak. Lola niya ay lumapit sa atin upang humingi ng tulong, kaya ako ay narito. Sabi ko nga po sa inyo, may nag-comment po sa atin sa comment section at nangangailangan po yung bata ng diaper at saka gatas, no? Uh, ako po ay agad na tumugon dahil sa kalagayan po ng bata, nakita ko po. Sabi ko nga po, pag may pagkakataon na kaya kong abutin, pinupuntahan po natin dahil sa kadahilanan po na wala naman din po akong service at nakiki ano lang po ako sa aking anak. At kaya hindi po ako basta-basta nakakaikot. Kaya ako humihingi po ng pasensya doon sa mga taong nagme-message sa atin na hindi ko po natutugunan. Pero sa ngayon po, sa nakita ko po, gumawa po ako ng paraan para matugunan po ang batang ito. Yung panawagan ni Ate Jodeline Naog. Samahan niyo po ako sa kanila at ating po kausapin. Magandang tanghali po, ate.
Tanghali din po. Ayun po.
Ayan, kumusta po?
Ito po, okay lang po.
Ayan. Oh, ito po yung request niyo.
Pasok po kayo. Ayan po ang aking alaga.
Si Bibi Tulo. Ito po gatas yung sabi niyong Birds Tree.
Opo, salamat po.
Saka po ito yung diaper.
Salamat po.
Pandalawang buwan po ata yan kasi forty-six plus ano fifty-four.
God bless po sa inyo.
Ah, kulang-kulang dalawang buwan. Kung baka dalawang buwan.
Opo.
Yung mga kababayan. Yung mga kababayan, nakita niyo po si Baby. Ano, nandito po si Baby. Si ate po yung nag-comment po sa atin. No, kako-comment niya lang po kanina o kagabi. Basta nakita ko po yung pag-comment niya. At agad pong naantig yung ating puso. At kaya po ako'y gumawa ng paraan para matulungan po. Kasi ramdam ko po na talaga pong nangangailangan ng tulong ang batang ito. No? Kaya po tayo ay dagliang kaagad na tumugon sa kanyang panawagan. Kaya kausapin po natin si ate. Ate, pwede ba makipatay muna ng ano mo? Yan.
Ito po si baby, no? Tama po ba? Large yung ano niya?
Opo. Ano po siya?
Ah,
Hindi na po kaya kasi operahan siya, kaya alang alagain po talaga.
ah hindi na kaya. Pero dati na operahan na.
Opo, yung hydro po. Siyempre, ito po, may something, may utak daw po, hindi na kaya opera kasi mawawalan siya ng hininga.
Hydrocephalus. Ah, na, kung saan nandyan yung utak niya.
Opo. Alagain na lang po talaga siya.
Ah, alaga, alaang. Kasi una, nakita ko doon, sinearch ko kasi yung ano mo, nakita ko na ano, na dati malaki tapos sabi ko nga na operahan na ito kasi maliit na.
Opo, may siyanta po siya sa ano. Kaya ito po, nung April po po, galing kami, hindi na po maoperahan.
Mm. Mm.
Alagain po talaga.
Hindi na raw kayang operahin talaga.
Opo. Ako po, as in po, ako yung lola, ako po nag-aalaga kasi bago apply lang po yung nanay sa trabaho.
Mm.
Marami po salamat sa inyong binigay.
Kasi sabi ko nga, ako, uh, tumutulong ako sa alam kong talagang nangangailangan, yung totoong nangangailangan.
Opo.
Kasi yung iba pong humihingi ng tulong talaga sinesearch ko po.
Opo.
At yung iba naman panay hingi ang tulong, pag sinearch mo, nakalak naman yung profile. Paano ko malaman?
Ako po sinabihan ko, wag daw pong ilalak ang profile.
Mm.
Kasi ako po, hindi naman po talaga naloloko.
Kaya nga,
Kaya,
kaya nga, kasi sinesearch po talaga. Kasi oras na humingi po ng tulong, talagang sinesearch po namin yung profile. Kung talagang nangangailangan, kung hindi ba ito scammer, kung para po, kasi ang pamaraan ko po sa pagtulong, ay ano, hindi rin po nanggagaling sa mismong sa akin. Wala rin po ako, mahirap lang din po ako.
nakikita ko nga po yung inyong ano, kaya nakita ko po si Kadona, yung pong mag-asawa po doon sa may Bunglay, yung
Mm. Mahirap lang din po ako. Mm. Siya lang din po ako mahirap at sabi ko nga wala rin po akong service. Ako'y nakiki ano lang, nakiki hiram-hiram lang.
nakikita.
Kaya
Sabi ko na kung makapag-comment nga dito kay Kasado.
mm, nakiki Kaya sana po uh, matulungan po natin tong batang to.
Kung ano.
Ito po oh, si baby. Ano pong pangalan niya?
Shiloan po.
Shiloh Ann. Oh, ang gandang pangalan.
Sa Katani po. Hindi na nagpakita yung tatay niya sa punong na isingis yung anak ko eh.
Hindi. Hindi na nagpakita yung
Opo. Naayos lang niya yung papel niya, yung birth certificate, hindi na po nagpakita. Hanggang ngayon po.
gra grabe naman.
Um,
Ay kaibigan, kung sana mapanood mo to ha, makonsensya ka naman, anak mo to.
opo.
Kahit tustusan mo man lang ng pangailangan niya, pandiaper, kung wala ka man trabaho, basta kung magkapera ka ay tustusan mo. No, bigyan-bigyan mo, makonsensya ka naman sa anak mo. Mm-mm. Ayan oh, si baby. Makonsensya ka naman sa anak mo, kabayan. Anak mo to, dugot laman mo, ha? Humihingi ako ng atensyon sa iyo na matulungan mo itong anak mo. Isipin mo, eh, iniiwan mo pala to.
Opo.
Ilang taon na po siya?
Magtatatlo po ngayong ano, October eight po.
Magtatatlong taon.
Opo.
Sa October eight.
Mm. Huling kita niya dito October eight din po, two thousand twenty-two.
Hmm, tagal na. Oo, magtatatlong taon na.
Mm. Ayun nga, opo.
Iniwan. Hindi na nagparamdam talaga.
Hindi po. Nagparamdam po siya. Ang huling bigay niya, five hundred pesos.
Saan po aabot yun?
Hmm.
Eh, lagi po ako naluwas pa sa Manila. Check up, check up.
Sino pong kasama nyo dito sa bahay?
Yung asawa ko po nandiyan sa labas na extra-extra din po sa trabaho.
Hmm.
Nasa yung pang pangalawa ko mo.
Yung nanay, nanay po niyang anak niyo.
Nag-apply po sa Calamba.
Ah, nag-apply sa Calamba.
Opo. Na-endo na siya nung nakaraan eh, buwan. Ngayon bago apply po.
Mabuti nun may trabaho. Di, sadyang kayo po talaga ang nag-aalaga.
Ako na po natayo. Mm.
Oo.
Ako na po natayo dito sa aking apong nanay.
Ayan po mga kababayan. Ah, ngayon po mga kababayan, muli po akong kumakatok sa inyong puso na sa may ginintuan, sa may kakayanan po, maliit man po o malaki, pwede po kayong dumirekta kay ate. Basta ang hiling ko lang po sa inyo, tawagan nyo po siya nang hindi po kayo ma-scam, ha. Ito po ang mukha ni ate, tawagan nyo po siya. Ilalagay ko po dito yung contact number niya, yung Facebook po niya. Sana po kung kayo po ay magbibigay ng tulong, tawagan nyo po siya. Hiling ko po, tawagan nyo siya para direkta nyo na pong maibigay sa kanya, no? Kung gusto nyo naman po magpaabot din sa akin, wala pong problema yon. At lahat po ng ipapaabot nyo ay makakarating po sa kanya. Pinapangako ko po yan sa inyo na anumang tulong na ibibigay nyo sa batang ito, makakarating po yan kung sa akin po dadaan. Huwag po kayo mag-alala. Kung gusto nyo po, tawagan nyo rin po ako, i-chat nyo po ako, i-search nyo po ako sa aking Facebook o sa aking Facebook page, no? At makakaasa po kayo na makakarating sa kanila. Pero sabi ko nga sa inyo, pwede po kayong mag-direct dito kay ate. Ilalagay ko po dito yung contact number niya, tawagan nyo po siya, yung Facebook page, eh, yung Facebook po niya, uh, makipag-ugnayan po kayo at i-video call nyo po sila, siya para makita nyo po yung bata na talagang siya po yung inyong gustong tulungan, no? Kaya muli po, kay Christian Merge Gray, humihingi po ako ng tulong sa inyo kasi nakita ko, sinearch rin kita na ikaw ay tumutulong.
Yung po, nagko-comment din po ako sa
Ito, nangangailangan to ng tulong itong batang ito, pang diaper, pang gatas, no? Christian Merge Gray, humihingi po ako ng tulong. Kay Idol Ivana Alawi, sana po mapansin nyo itong batang ito. At syempre, sana mapansin mo rin ako, Idol Ivana Alawi. Uh, kaya gusto kong makapag-likot, makapag-ikot-ikot dito sa bayan ng Laguna, pero may problema rin po ako, wala po akong sasakyan. Kung mabibigyan nyo rin po ako ng three wheels, marami po tayong maiikutan at mai-vlog kay Idol Ivana Alawi. Ano? Uh, yun man ay kung pwede lang, pero ang unahin po natin yung bata. Ako po, kaya ko pa pong magtiis. Pero kung sabi ko nga, kung ako'y magkakaroon ng service, mas marami po akong maiikutan. Kaya muli po, hinihingi ko po ang inyong tulong. Kumakatok po ako sa inyo na may kaluwagan sa buhay. Yung, yung sobra-sobra diyang pera, tulong po natin sa batang ito. At ito po si ate, bibigyan ko po siya ng pagkakataon na manawagan sa inyo.
Ate, oh, manawagan ka kung
Ako'y nananawagan kahit po pang diaper di- gatas lang po ng aking apo. Malaking bagay na po sa akin, miski piso-piso lang po. Malaking bagay na po sa akin yon. And God bless po sa inyo. Salamat po kay Kasado Vlog po na, na ano po ang aking comment po sa kanyang vlog. And God bless po sa inyong lahat. Thank you po.
kayo po ba ay may direktang GCash number?
Ano po, hindi, may GCash po, kaya lang po kinakain po ng ano, Google po, kaya hindi na po ako nag-aano.
Ah, wag na ay, dapat mag-iba ng number, no?
Opo, kaya hindi na po ako nag-aano ng number.
Mm.
Miski po sa inyo na lang po.
Mm.
Tiwala naman po ako sa inyo.
Mm. Ayun po mga kababayan, ano, ah, kung kayo po ay magbibigay ng tulong po talaga, ano, mag-contact po kayo kay ate. Kung remittance man po yan, mag-contact po kayo kay ate. Kung sa GCash po, wala raw po siyang GCash, pwede nyo po akong kontakin. At makakaasa po kayo na makakarating sa kanya yung ibibigay nyo po, ipapaabot sa GCash o remittance.
Opo.
Lahat po yan ay makakaasa po kayo na mapapaabot po.
Mm.
At para po ito sa bata, no? Bata po yung ating tutulungan, no? Eh, kapos din po sila sa buhay, umi-extra lang din po ang asawa niya.
Mm. Opo. Tapos lang kahapon ng kanyang ano,
Mm, tapos yung ah, nanay naman ng bata, eh ano po, ah, nag, nag-apply, bagong apply pa lang, no?
bago apply po.
At yun nga, ah, sana po matugunan natin to kahit kaunti lang po, no? At ako po ay gagawa ng pamamaraan. Hindi po ako nangangako na mulit-muli ay lagi ko kayong masusuportahan, ano.
Mm, okay lang po.
Ah, ako po ay isa rin po akong kapos sa buhay. Hindi po ako, hindi po marangya ang buhay ko, no? Gumagawa lang po ako ng kapamaraanan para matugunan yung ibang talagang alam kong nangangailangan. At muli po, yan pera pong iyan na ibinili ko, hindi po sa akin yan. Yan po ay sobra doon sa ibinigay kong materyales kay Tatay Romeo.
Ay, salamat po. Opo. Nakita ko nga po sila eh.
At kaya yun po, ang sponsor po niyan ay si Miss Formosa. Yung sobra po, sana ipapamasahe ko na papuntang Bicol, pero nakita ko yung comment nyo. Kaya mas, mas pinili ko po na ibigay sa inyo yung sobra kaysa gawin kong ipamasahe ko. At yung pamasahe, kaya ko pa namang matugunan yung pamasahe ko pa Bicol, no? Kasi po pupunta po akong Bicol. Kaya sana matugunan nyo to, dumirekta po kayo kay ate, ano? At muli po, hinihingi ko po yung attention nyo, yung pakiki isa nyo dito, pakikiramay nyo na matulungan, no? Pakiki ano natin dito sa bata. At kita nyo naman po yung sitwasyon nila, oh. Yan po, uh, hindi na raw po pwedeng operahan ito, sabi ng doktor, ayon kay ate, sa kwento ni ate, dahil ito po ay may utak raw, no?
May utak po. Tapos mawawala na siya ng hininga.
Mm, mawawala ng hininga, konektado yung puso.
Opo. Opo.
Ayun.
Ayan po, alagay na lang talaga siya.
Pero dati ito ay napakalaki. Ano, nakit, na, nung pag-search ko, ang laki.
Opo, opo. Opo. Pagka nasa tiyan pa lang po siya, kita na ng doktor. Kaya po, opo.
Ah, na, nasa tiyan pa lang may bukol na talaga.
Kaya po na C S yung nanay niya. Tapos habang siya nalaki, nalaki din yung bukol.
Ah, ganun.
Opo. Tapos noong two thousand twenty-three, naoperan po siya din. Tapos yung isang buwat kalahati yata kami sa ospital po ng Pasig. Ngayon, as in ngayon, di, check up, check up na lang siya.
Mm-mm.
Inalam po nung April four, kung maoperahan din ako, kaya talaga.
Hindi na raw kaya.
Tinapat na ako ng doktor. Hindi na po kaya.
Kasi sabi may utak nga raw dyan.
Opo. Tapos yung, as in yung tubig, di ba po nasa yung ulo, nandito din daw.
Ah, nandyan.
Oh, nandito daw po.
Kung saan bumaba di yan.
Opo. Kasi malaki daw po yung butas. Dito na daw po lahat. Kaya ako na lang po nag-aalaga sa aking apo.
Baby, laban lang ha. Mm-mm. Yan po si baby ha. Ano lang po, sa, sana po gabayan siya ng ating anghel.
Hmm. Yun nga po, lagi magdasal na lang.
Mm.
Alagaan ko na lang siya.
Ayun nga.
Mm.
Talagang sakripisyo na lang po, no, para sa kanya.
Opo.
Mm. Kaya sana doon sa magulang ng batang ito, doon sa tatay, no?
Po.
Ah, Brad, baka naman ikay nakakaluwag at may kakayanan ka o nakaka- nagkakapera ka din naman siguro. Ah, bigyan-bigyan mo naman ang batang ito, anak mo to, no?
Mm.
Mm. Bakit tilu- tuluyan mong iniwanan tong anak mo?
Mm, may kapansanan pa rin anak ko.
Mm.
<laughs>
Ano, hindi, hindi mo matanggap ang pangyayari?
May ganito ang kanyang anak siguro.
Siguro wala naman ata kayong pinag-awayan eh, ng asawa nito.
Ano po, hindi naman po sila kasal.
Mm.
As in po talaga ng pagka-C S.
Taga saan po yung taga Antipolo?
Antipolo po. Mm.
Ah.
Antipolo. Tapos sabi, nasa Quezon City. Hindi naman namin makontak.
Eh, wala na yun. Eh, kasi kung magpapakontak pa yon, siya mismo kusang pumunta dito.
<laughs> Ayun nga po eh.
Alam naman ata ang bahay na ito eh.
Mm. Alam po, naka, nakarating na po yun dito eh.
Oh, ayan naman pala eh.
Nakatira din siya ng siguro may isang linggo.
Oh, oh, tumira naman pala dito eh.
Mm.
Wala na. Hindi na.
<laughs> Ayun nga po, sabi ko, kung ayaw niya, di wag.
Hindi na siya interesado. Mm. Mm.
Basta gagabayan kami ng Panginoon.
Kaya sa mga kabataan dyan, pili-pili rin ha, yung totoong magmamahal.
Mm. Huwag unahin ng puso. Oh, huwag unahin ng puso.
Mm-mm. Huwag unahin yung puso. Eh, kaso, hindi ata puso ang inuna eh. Huwag niyong uunahin yung kung anumang bagay ha.
Opo.
Pili-pili din, magsigurado kayo.
Hindi kagaya nito.
Mm, mahirap ang buhay.
Ayun nga.
Ito nyo, katulad ni Baby. Nung ganito na si Baby, bigla lang iniwan.
Mm.
Eh, walang konsensya ang magulang ata nito, yung tatay nito.
So ganun pa man ate, kami tutuloy na rin ha. At ito eh, papasok pa yung anak ko.
Opo, marami pong salamat.
Sabi ko nga, ako nga eh, hindi basta-basta nakakaalis. Uh, minsan nga, tinatyaga akong magbike.
Mm. Mm.
<laughs> mm, tinatyaga akong magbike.
Babike lang din po kayo.
Kasi nga, sabi ko nga, kung magkakaroon ako ng three wheels, makakaikot, marami akong maiikutan dito sa atin.
So ayan, shout out dyan sa may mga motor na P W D. Ito na yung Honda Click na tri-wheels na mayroong reverse.
Ang daming humihingi ng tulong, sabi ko nga.
Opo, nakita ko nga po sa ay, yung matanda po daw
Ayan, papakita namin mga idol sa inyo yung uh,
Mm,
sinasarapan niyo.
motorcycle na ito.
mm,
Ang galing ni Kuya, ano, no? Sabi, mag-comment ka doon kay Kasado Vlog. Sabi ko nga, makapag-comment nga doon.
mm. Kaya marami po salamat ulit ate. Ano, ang pangalan niyo ay Jodeline Naog, no?
Joy, Joy Delin Naong po. Hmm.
Si Baby Sil, ano, Silo, uh, Shiloan yan, si Baby Shiloan.
Si Shiloh, ano po, Shiloh. Sa Bible, sa Bible lang din po namin kinuha ang kanyang pangalan.
Mm. Mm.
Sa Bible.
Yan. Maraming salamat po ate, kami tutuloy na ha.
Opo. Opo, salamat din po. God bless po sa inyo.
Salamat. Mm. Ayan, salamat, salamat.
Ah, salamat po.
Ayan po si baby oh.
Ah.
Oh. Ayan. Ay, balat lang pala siya, pahipo lang siya.
Opo.
Ay, malambot siya.
Opo. Ito daw po yung utak.
Oo. Malambot siya, delikado pala siya. Oh, pa, ay ano nga, kung saan ay parang utak nga talaga, ano, nakalabas.
Oh, di ba hanggang dito po siya dati. Opo. Nandito po lahat daw.
Da- dati kasi dito, kita ko sa ano, nung sinearch ko, malaki.
Opo. Opo. Yan po siya.
Kaso manipis ano, malambot. Ay. Sige po ate.
Opo, salamat po.
Mm.
God bless po sa inyo.
Ako po.
Maraming salamat po.
Yan mga kababayan, kami po itutuloy na. Mga kababayan, maraming maraming salamat po no, sa inyong panonood. Sana po uh, matugunan nyo yung aming munting kahilingan do sa nakakaluwag. No? Sa nakakaluwag lang po. Inuulit ko po, sa gusto pong tumulong, kontakin nyo po si Ate Jodeline Naog. No? Lagay ko po dito yung kanyang Facebook page. Wala raw po siyang GCash eh, kasi nangangain yung kanyang GCash. No? Kaya lalagay ko lang po yung contact niya dito, yung Facebook page. I-add nyo po siya. Tapos kung magbibigay po kayo ng tulong, pakitawagan nyo po sila video call para hindi po kayo ma-scam. Para makita nyo po yung bata na siya talaga yung humihingi ng tulong sa atin. At shoutout po pala kay Ate Miss Formosa, kay Ate Lerma Tanaka, kay Ate Lucena, kay Ate Bepre, Ate Berto Suman, kay J P Alibio, Nathan Cute Vlog, kay Kuya Val Santos Matubang. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Patuloy po tayong tutulong sa abot ng ating makakaya, sa ating kapamaraanan na aking ginagawa. Hanggang doon lang po ako at wala na pong iba. No, kasi doon lang po yung kaya ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po. Bye-bye.